Hi, good morning mga lalabs. So ayan, dahil nakalutang na yung bangka namin. So ayan, may buena mano agad sila. So ayan o, oh, yan, ang daming huli na tulingan ng sweetie ko. So ayan, nakachamba sila pang ulam mga guys. Yan, so sobrang mahal na rin ng isda ngayon, kaya okay na rin tong mga ganito na makahuli ka. So libre na kahit papano. So ayan, pwede na rin makabenta kahit papano din. So ayan, medyo napaswerte sila. So ayan, mga siguro nakakuha din sila dyan mga lalabs ng mga limang kilo yata. Mm. Ayan o. Oh. Mm. Ang sarap ng mga isda na yan mga lalabs, sariwang sariwa talaga siya. So ayan, yan, yan yung mga favorite ko na isda. Tulingan, matambaka, ah, galunggong. So ayan, yan yung mga masasarap sa pawan, lalo na fresh na fresh. So ayan, iba talaga pag may sarili kang bangka mga lalabs. Anytime pwede kang magpalaot. So ayan, gaya niyan. O, diba, libre na sa ulam. Ayan, ang galing naman. Iba talaga pag sa probinsya. Yan. Kapag wala kang sariling uh, uh, palayan, so ayan, bigas na lang yung hahanapin mo. Mga ulam, pwede kahit papano, libre, ganito. Punta ka lang sa dagat, mamingwit, o di kaya uh, man manihi, ganun. Ang lalaki ng mga ano, matambaka. Yan, tulingan. So ayan. Ang sarap nito ihawin sa bawan, tapos haluan ng ano, ano ba yun? Ah, kahit talbos ng kamote lang. Wow! Ang galing!
Sumabit na ba yung
So ayan, yan yung last na huli. Yan, okay na siya.
Paano po patay na? Ito nga.
So eto naman mga lalabs yung mga pag-try nila nung bangka pa lang. So ayan, yan o, namingwit din sila. So ayan. Ah, mga isang bato naman tong mga huli nila. So ayan, sinubukan yung bangka kung okay siya, kung walang butas. Yan. May kasama rin tagay-tagay sila. So ayan, di maiwasan yan. Alam niyo naman pag mga lalaki minsan. At ito naman si Kuya Efro. So ayan, sobrang laki ng huli niya.
Bantay kibot.
Tingnan niyo naman yung huli niya. O, pagkalaki-laki. So ayan, ang daming danggit. So ayan, oh, ayan. Sa pinangawagan naman ito siya mga lalabs. Ayan, sariwang sariwa at yan. Libre lang ang mga lalabs talaga pag sa probinsya. Basta may sipag ka, ganun. Ganun ang buhay sa probinsya. So mas okay talaga siya. So after nga ng ganon, so ayan, may kaunting uh, inuman. So ayan, magpapaulan na rin. So ayan lang mga lalabs. Thank you for watching. Have a good day.
So ayan, mag-iwan po kayo ng bakas kapag napanood niyo po ang aking video para mabalikan ko po kayo. So yun lang, thank you, bye!